Okay, so good morning mga Kamanong Tools P H. Ayan, so meron tayong available ulit dito na G L D. Uh, twelve pieces, one half drive socket set na po siya, C R B. Ayan, i-unbox natin kung ano po yung laman nito. Okay, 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 good. Uh, chrome polish, no, na ating uh, G L D na twelve pieces socket. So from eight millimeters to twenty-four millimeters, mayroon na siyang ratchet, mayroon na din siyang extension na one half drive. So ang ating socket ay one half drive. Ayan. Goods na goods naman yung product natin. Ayan. So baka makikita nyo, six points po siya. Ayan, okay. So available na po ito sa ating uh, website. Tsaka available na din po ito. Kung gusto mo to, ito ang presyo nito, sobrang sulit, no? Nasa around five hundred to four hundred something. Pero ang price nito nasa ano na po, nasa inbox saka sa website. Sobrang sulit, no? Pang personal, lalo sa may mga motor, may mga sasakyan, pang D I Y lang sa bahay, pang personal. Okay na okay na okay po to sa atin, okay? So one half drive, uh, socket set na twelve pieces. Ayun. So check out mo na, screenshot, send mo sa amin inbox sa Messenger. Manong Tools P H. Tapos uh, fill up lang kayo ng form. We accept cash on delivery, cash on pick up. Via L B C, cash on pick up, pwede. Pwede rin tayong uh, C O D via J N T. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao. So okay, maraming salamat. Screenshot mo na, send mo na sa amin. Maraming salamat. God bless po.